Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata tatlo, talata labing lima hanggang labing anim, dalawamput isa hanggang dalawamput dalawa. Sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagbibinyag kay Hesukristong ating Panginoon ni Juan Bautista. Kaya nga, sa ebanghelyong ito, sinabi na nananabik ang mga tao sa pagdating ng Mesiyas ng Kristo at akala nila si Juan na ang kanilang hinihintay. At dahil dito sinabi sa kanila ni Juan Bautista, binabautismuhan ko kayo sa pamamagitan ng tubig, ngunit ang darating sa nakasunod ko ang magbabautismo sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at ng apoy. Siya'y higit na makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat na magkalag ng sintas ng kanyang sandalyas. At malinaw na sinasabi sa ebanghelyong ito na ang bautismo ni Juan ay bautismo ng tubig, bautismo ng paglilinis. Ibig sabihin, kailangang magsisi ang mga tao sa kanilang mga kasalanan at pumasok sa bautismo ni Juan upang malinis. Ngunit, may isa pang kailangan. Pagkatapos magsisi ng tao at pagkatapos malinis sa tubig, kailangang mabautismuhan pa ang tao sa espiritu at sa apoy. Kaya nga, makikita natin na napakaraming mga taong makasalanan, marurumi, na nais magbalik loob sa Diyos at ito'y nakasulat sa mga ebanghelyo. Kaya sila ay nakapila at nais nilang lumapit kay Juan upang tanggapin ito. At isang napakagandang larawan na si Hesukristo rin ay pumila, sumama, nakibahagi sa hanay ng mga tao.
na babautismuhan ni Juan. Bagamat wala siyang kasalanan, lumubog din siya sa tubig kung saan lumulubog ang mga taong marumi at mga taong nais magbalik loob sa Diyos. Isa itong napakagandang larawan. Ang ibig sabihin, nais makiisa ni Hesukristo sa kalagayan ng tao, sa kanyang kadustaan, upang kunin sa kanyang sarili ang karumihan at kasalanan. At ito'y naganap noong siya'y ipako sa krus. Sa salitang Griego, ang salitang binyag o bautismo ay bap-, baut-, baptismeo. Ang ibig sabihin nito ay paglubog ng buong buo sa ilalim ng tubig. Bumaba sa ilalim ng tubig. Ilubog ang buong pagkatao, ulo hanggang paa sa ilalim ng tubig. Ang ibig sabihin din nito ay isang larawan na ang ating Panginoong Hesukristo ay walang itinira sa kanyang sarili. Lahat ay ibinigay sa sangkatauhang nais niyang iligtas. Kaya nga sa araw na ito, ng kapistahan ng pagbibinyag sa ating Panginoong Hesukristo, napakagandang pagnilayan din ang tema ng Kapaskuhan, Emmanuel, ang Diyos ay kasama natin. Sinamahan tayo sa ating pagkakaligaw, sa ating pagkakalubog sa kadiliman, upang sa paglitaw mula sa tubig, sa paglabas mula sa tubig, ay mailabas tayo ng Panginoon mula sa kahinaan, kamalian at kasalanan. Ito ang larawan ng paglubog ni Hesukristo sa binyag ng pagsisisi. At dahil dito, ipinagkakaloob niya ang binyag ng Espiritu Santo. At ano ba ang Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo ay sagisag ng buhay ng Diyos. Buhay ng pag-iisa dahil sa pag-ibig. Buhay na walang hanggan. Ang paglubog ni Hesukristo sa tubig ng binyag sa Ilog Jordan ay may isang layunin na ibalik muli ang mga taong nahiwalay sa Diyos, ibalik muli ang sangkatauhan sa buhay ng Diyos. Makibahagi muli sa pag-iisa ng pag-ibig.
At ang binyag ng Espiritu Santo ay binyag din ng apoy, sapagkat ang apoy, kung maaalala natin mula sa Aklat ng Gawa ng Mga Apostol sa ikadal- ikadalawang kabanata, sa araw ng Pentecostes, bumaba ang Espiritu Santo katulad ng mga dilang apoy upang ang mga alagad ay magkaroon ng apoy sa puso, tapang na ipahayag ang kabutihan ng Diyos. Kaya sila ay humayo at ikinalat sa buong mundo ang mabuting balita. Ang ibig sabihin, dahil kay Hesukristo, tayo ay nagkakaroon ng buhay ng Diyos. Ating nararanasan ang pag-iisa at pag-ibig sa kalikasan ng Diyos. At simbolismo ng apoy na hindi ito manat- kailangang manatili lamang para sa ating mga sarili. Ito'y katulad, katulad ng apoy na nagliliyab, nagniningas. Kaya ang taong nakatanggap ng buhay mula kay Hesukristo ay lalabas upang ipahayag ang mabuting balitang tinanggap. At kung ating ipagpapatuloy ang ebanghelyong ito, sinabi ng mabautismuhan na ni Juan si Jesus, habang nananalangin si Jesus, nabuksan ang langit at bumaba sa kanyang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang narinig, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." At ito ang bunga ng binyag na tinatanggap natin dahil kay Hesukristo. Makikita natin na bukas ang langit. Ang ibig sabihin, hindi lamang tayo nabubuhay dito sa mundo, dito sa sangkalupaan. Ang ibig sabihin ng binyag na tinatanggap natin dahil kay Hesukristo, ang langit ay kabahagi na ng buhay natin dito sa daigdig. O maaari nating sabihin na narito sa daigdig ang buhay ng langit, ang buhay ng Diyos. Sa binyag na ating tinatanggap, tinatanggap natin ang buhay ng Diyos, ang buhay ng kalangitan. Kaya nga, sinabi rin sa ebanghelyong ito, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." At ito ang huling layunin at pinakatanging layunin, layunin din ng binyag na ating tinatanggap dahil kay Hesukristo, na tawagin tayong mga anak na kinalulugdan ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.